Good day mga kapidal! Today is another vlog. Pupunta tayo ng Mayon ulit sa Black Lava Wall. Doon tayo magbibideo. So yung mga ngayon lang napunta sa channel natin, please like, comment, and subscribe, and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming videos natin mga kapidal. So tara, samahan niyo ako ulit. Let's go!
Yun mga kapedal, dito na tayo sa trail. Dito na lang ako nag-start mag-video para hindi masyado mahaba. Yun. Ang init na. Time check, nine thirty-nine. Kanina umaambon-ambon eh. Kaya inaantay natin na uminit na talaga ng tuluyan. Dito tayo dumaan sa trail. Hindi dun sa kabila kasi pag sa kabila, dadaanan mo ron kalsada. Tapos bababa ka sa Black Lava, kapirasong trail na lang. Saka yung last time yung gali doon lumalim na naman dahil sa bagyo. Lulusong ka dun sa baba. Maglalakad ka patawid ng gali. Ito diretso lang. Ito rin yung daanan papunta ng mga Balagbag. Yung meron din tayong video. Isa lang yung way niya rito. Kadalasan kasi dito yung daan paakyat pag ongoing sa Balagbag. Tapos yung mga biker bumababa doon na sa kabila sa Buyuan. Mas technical kasi yung trail doon. Mas maganda mag-ride pa baba. Marami na tayo nasalubong ng mga biker pauwi. Usually kasi yung mga biker from five thirty to seven. Yan, marami ng mga nagbabike papunta rito. Iba-ibang trail kung saan sila papunta.
Tapos yan, bandang mga nine, pauwi na yung mga biker. Eh tayo naman ngayon, papunta pa lang. Tuwing madaling araw kasi maulan dito eh. Hanggang kanina, umuulan pa rin. Uulan, titigil, araw. Tapos uulan na naman. Yung bago tayo umalis, umambong pa muna eh. May binuldoser na naman na daanan dito. Ito nga, dati maliit lang yung daanan dito. Dinadaanan ng mga truck kasi dyan sa unahan may bagong quarry na naman dyan. Sa ngayon, tigil yata yung quarry, pinasuspindi. Kasi yung ibang mga nagka-quarry dyan, may mga violation. Yung lawak na ng daanan dito. Morning! May nasalubong tayo mga galing dyan sa taas. May mga sakahan yata sila dyan, mga tanim or mga taga dyan. Morning! Solo lang! <laughs> Good morning, kuya. Ito yung mga nasasalubong natin dito. Uy, wala na yung barracks dito. Tinanggal na. Dati may barracks dito. Baka nilipat na yun doon sa taas. May quarry site dyan. Pinatag na naman yung lugar dyan. Saka binubungkal na rin yung buhangin. Mahirap yata pigilan ng quarrying dito malapit sa Maymayo. Kasi alam naman natin malaking pera yung involved sa mga ganyang negosyo.
Ayan, no. Hindi natin alam kung may daan pa rito. Patay tayo niyan. Ayan, binabako na rito, oh. Ayun, sa gilid tayo dadaan. Mga kapidal. Ngayon na naman kasi tayo nakaakyat. After nung video natin sa Balagbag. Yun. Ayan, no. Kita yung quarry. Binubungkal. Uh. Buhangin kinukuha dyan. Sasakay sa mga dump truck. Kuya, dito na daan. Ah, dito na pala yung daan. Ikot tayo. Yung video natin sa Balagbag, wala pa yan. Pinatag pa lang. Pero ngayon, ayan na, binubungkal na. Ah, may binigay pa rin naman na daanan dito sa gilid. Kasi daanan kasi ito eh. Way to, dyan, papunta sa taas. Yung may mga taniman dyan sa malapit sa Mayon. Grabe. Ilang linggo lang tayo hindi nakabiyahe rito. Ganito na yung tambak. Ang bilis. Yan ang kinukwari rito mga kapital. Ayan, yung mga hindi nyo alam yung dito sa lugar na to. Yung mga hindi taga Legazpi na nakasubscribe sa channel natin. Yan po yung quarry. Siguro, siguro mga one month na rin yun eh. Yung nag yung first vlog ko doon sa Balagbag. Grabe. Ayan na yung buhangin. Oh. Yan, pag ganyan, parang lilinisin pa nila yan bago ikarga sa mga dump truck. Kasi may mga halong mga bato pa yan. Ayan, oh. Nakikita natin yan, kinakarga yan sa barko dyan sa pier ng Legazpi.
Yung malalaking barge. Papasok yung mga dump truck sa barge tapos doon lang yung kinakarga. Ewan ko kung saan saan dinadala yan. Or merong abroad o dito lang sa Pilipinas. Maganda kasi yung quality ng buhangin dito sa Mount Mayon. Matibay siya. Grabe oh. Taas. Dati patag lang to. Area na to. Eh, binungkal na oh. Ipaprocess pa nila yan, parang bibistayin. Para mawala yung mga bato. Tapos buhangin na lang yun. Yan ang mga inaakot ng mga dump truck. Yan, dump truck. Oh, mga bulldozer. Dito na yung yung nila parang nilipat. Oh, sarap ng hangin.
Ayun, doon na lang ako ulit mag papatuloy ng video pagka nandun na tayo sa may Black Lava para hindi masyado mahaba yung video natin. Masyado matagal din kasi upload. <laughs> Lalo na pag mahina yung internet. <laughs> So, ganito na lang muna yung video natin. Ito mga kapital, oh, tumigil tayo dito konti. Isang sandali lang. Kasi itong place na to, ayan oh, pinapatag na rin. Soon, quarrying din ang mangyayari dito. Tapos, pagka nag-start na yung quarrying dyan, hindi natin alam kung yung mga puno na yan, still nandiyan pa rin yan or mawawala na mga yan. Kaya ganyan ang nangyayari. Ayan o. Umpisa na to eh. Ayan na yung mga bato, tinatambak na. Pinatag na rin, pinantay. Ayun. Dati kasi, dumadaan kami rito, masukal to. Hindi lang yan yung mga puno na yan ang mga nakatayo dyan. Meron pa yung mga maliliit na mga tumutubo. Kung makikita nyo, wala na. Ang mga nandyan na lang yung mga malalaking puno. Ang, ang pag nag-start na yung quarrying dyan, malamang pati yung mga yan, mawawala na rin yan. Mga patag na yan, at huhukayin. Kasi kukunin nila yung buhangin dyan. Yan sa area na yan. Ayan po. So, tuloy ko na lang yung video doon sa may Black Lava na. Abang lang kayo mga kapidal. Yun, dito tayo ngayon mga kapidal, malapit na sa Black Lava. Pinutol ko yung video ko doon kanina kasi palusong. Ah, tumalsik yung <laughs> cellphone natin. Ayan dito. Konti na lang. Ah, tik. Kung dati mga nagsasaka rito, papunta rito, kalabaw ginagamit. Ngayon, motor na eh. Upgraded na.
Nandito tayo. Mga biker pa rin pala. Oh, ah, mga nakamotor. Mga motocross. Parking. Fee. Tanong tayo dun sa harap. Pwede pa umakyat sa Black Lava. Kaya pwede ba sumakat? Pwede ba sumakat? Pwede daran naman? May gilid lang. Sige, thank you. Medyo paalam lang tayo. Para sure. Ang dami mga nag motocross. Ay, may mga natatanaw pa akong tao. Dito kasi mga kapedal, may zipline sa taas. Pagka pag akyat nyo, ayaw nyo na bumaba, pwede kayo mag zipline na lang pababa. Nakasakay na ako dyan dati. Yung first time kong napunta rito. Ang tagal na yun. two thousand twelve yata o thirteen, mga ganong year. Yung first time ko na nagbike papunta rito. May registration pala nga doon sa may ah, reception ng Black Lava. Yung mga tourist, lalo na yung mga nag-A T V, may entrance, parang registration fee. Pero yung mga local na taga rito, alam ko, wala. Ayun na yung Black Lava mga kapedal, nakikita yun. Mataas na bundok na yan. Yan yung binuga ng Mayon.
Ayan, dito ko na lang iwan yung bike ko. Dito ko lang sa gitna. Ayun, marami rin pala mga umakyat ko. Dito na tayo mga kapedal. Black lava. Uy.
Pati ba lahat ng pati bloopers? Post.
Giovanna. Ito, Giovanna, yung friend mo dito.
Ayun na. Hi, kuya.
<laughs> Ay.
Giovanna, yung friend mo dito na.
Ito mga kapedal yung lava. Ito yung binuga ng Mayon. Ayan, may markings doon. Oh. Titingnan natin. Tapos tayo dyan sa may helipad mamaya. Naisip ko lang kasi yung bike ko <laughs> mawala, pero sana naman hindi. Kasi dito tayo nagpark sa may baba, hindi doon sa may sa may Black lava. Yun, mahangin. Ah, hindi na masyadong mainit mga kapedal. Ayan. Ito yung binuga na lava ng Mount Mayon ng mag-erupt. Tapos from lava, ito na siya, lava rock. Naging mga bato na. Yan. Ingat lang dito pagka pupunta ka sa mga ibang place kasi matalas yung mga bato.
Yeah. Kailangan yung apak mo dun sa mga malalaki. Pa-picture ka, te?
Ha?
Pa-picture ka?
Pwede.
Ah, sige. Picturean kita?
Okay lang.
Okay.
Gusto ko yung madyan yung blue.
Ah, sige, sige. Eh, si madam magpapapicture sa atin. Yeah.
Nagba-vlog ka?
Oo.
Picture mo ako, kuya.
Sige, sige. <laughs>
Mga ganun.
Okay. Ayan. Oh, one, two, three. Isa pa. Ayan. One, two, uh, three. <laughs>
Ano daw? Hanap na ako ng kasama ko.
Oo. Search mo na lang sa YouTube, Sam Kapedal.
Sam Kapedal. S A
Oo. S A M tapos Kapedal.
K C.
K A P E D A L.
Sam Kapedal. Sige.
Oo.
Shout out po. Ingat po kayo, kuya.
Ah, sige, sige. Ingat din kayo. Mga taga saan kayo, madam?
Cavite.
Ay, from Cavite pa yung mga <laughs> tourist, local tourist natin. Hello.
Bye.
Ingat sa inyo.
Ah, salamat.
Okay. Ayun, may mga local tourist tayo from Cavite. Shout out sa inyo, madam. Ingat pag-uwi.
Salamat, salamat din po.
God bless.
Ford Everest Club kami.
Ah, okay. Sige. Ayun, mga kapital, meron tayong na kasama rito. Ford Everest Club. From Cavite sila. So ngayon pupunta tayo ng helipad. Nagpa picture sa atin. Yung, yung pala yung markings nung kan. Hindi ko na na video. Nagpa picture kasi si ate. Saka nakaalis na ako. Yun. Ito, ito yung lawak ng bato na lava na binuga ng Mayon. Ngayon, kuha na siya. Lava rock. Ah, tumatalas yung mga bato rito mga kapital. Apa ka lang ng naingat doon sa mga malalaki na hindi gagalaw pag inapakan mo. Ayan. Ayan. Whew. Dito na tayo sa helipad. Yun. Ayan yung helipad. Ayan yung Legazpi ulit. Solo na natin ngayon. <laughs> Kabababa lang yung mga last na mga pumunta rito from Cavite. Yun, ayan yung Mayon. Oh. Lapit na. Ganito lang tayo sa helipad. Actually, pwede pa tayo pumunta ron. Kaso mahirap maglakad papunta dyan kasi may matalas yung mga lava rock. Hanggang doon. Saka mahirap dumaan dyan. Baka matumba ka. Susugatan tayo dyan. Ayan. Tatakpan na yung Mayon.
Yun mga kapidal. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Ito yung Black Lava. Yung mga di pa nakakapunta rito na nakasubscribe sa channel natin. Yun. Ito yung sinasabi na Black Lava dito sa baba. Ito yung helipad. Yung artista dati si Zac Efron yun. Dito siya pumunta eh. Hollywood artist. Yan. Shout out pala sa pinsan ko, si Jibang Sandy Ardales na nasa Saudi Arabia. Nakasubscribe siya sa channel natin. Maraming salamat sa iyo, pinsan. Keep safe. Saka God bless. Nasa Saudi siya ngayon eh. Maraming salamat sa iyo. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga kapidal. Yun, mainit na, napaka <laughs> taas na ng sikat ng araw. Pasado alas diyes na. Yun. Yun, doon tayo uwi ulit. Sa may baba ng tower na yun. Barangay Stanza. Maraming salamat, nakarating kayo dito sa last part ng video natin. Yung mga ngayon lang na pasyal sa munting channel natin, please like, comment, and subscribe. Saka hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga upcoming videos natin. So yun lang mga kapital. Maraming salamat. God bless. Bye bye.